Mayong hapon mga kapatid. Naami nga rin sa bukid. Oo, nag-ulan kay ah, naglain na pong panahon. Kay naay bagyo. Nagdali mi og uli kay ulan. Oh, lapok pa gid. Oh, ang asawa ka na ko ay. Nagtanaw mi nga rin sa Gabsonon. Kay ipagaba sa tagya kay mag-uling. Oh, nagragagas na ang ulan. Tahinguban mo nang iyang, iyang iro.
Uli dito, uli.
<laughs> Uli to koy.
Uli na, uli na kay di maulan balik.
Uli na nga to kay uli na pud may. Uli na nga to. <laughs> Uli na.
Uli na, uli na.
<laughs> Uli na. Da ka na lang.
Ay pagkuyog ha, kam- uli na mi.
Da ka na lang. Ay napag-uban. Da na. Kay mga to na may kay oh nag-ulan.